Yo, what's up guys? Ayan, mega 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 love shout out po sa lahat ng ating mga viewers dyan, ating mga subscriber dyan, ating mga followers dyan. So, ayan, for this video guys ay meron tayong summer outing. Ayan, dito tayo sa pupunta sa Batangas. So, ayan, at papunta na kami ngayon doon. Ang assembly time is alas 5, departure time is 5:30. So, maaga tayong alis ngayon dito sa bahay para makaabot tayo kasi pag hindi ka nakaabot, eh, mamamasahe ka. So, ayan, at pupunta na tayo doon guys at samahan nyo kami. Papunta na ako doon. Ayan nga guys, at papunta na ako doon at magkita-kits na lang tayo doon sa FCIE sa harap ng FCIE. Doon ang meeting place namin para sa aming departure time sa papunta ng Batangas. See you there. So ayan guys, at dito na nga kami. Ayan o.
Ayan guys, marami na kami dito guys.
Ayan si Martin Nandanar. <laughs> So ayan o, shout out. Oh, ayan. Dito na kami at papunta na kami ng Batangas. Naghihintay kami ng bus. Maraming bus dito pero ayan. May kasabay kami sa outing pero hindi sa amin.
Supportahan na natin si Batang Biker. Kaya lang wala pang kaparte.
So ayan o. So ayan dito guys. At antabayan lang namin yung aming bus at kami ay tutuloy na sa Batangas.
Batang Biker, parte ko ha.
Team Neltex.
Maraming Diyos na makapagpapalahat. Maraming salamat po sa umaga nito. Sa amin. Salamat po na iniingatan niyo ang bawat isa na makarating dito ng magkasama. Salamat din po sa gaganap pong outing ito. Nawa po basbasan niyo po para ang outing na ito ay maging masaya. Ay daos namin ng lahat po ay pagkakaisa at pagkakasundo. Nawa rin po gamitin rin po ang pagkakataon ito na kami po ay makapag-bonding. Hindi puro trabaho lang ama. Ngayon po ay enjoy namin ang araw. Salamat po sa lahat. Una rin po, basbasan niyo rin po ang aming driver na siya magdadrive patungo sa aming outing na siya po maggagawin sa amin na kami po natin lahat. Salamat sa lahat. Patawarin niyo rin po kami sa pagkakasalang aming nagawa. Kaya aming hiling sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen. Amen. Amen. So ayan guys. Let's get it on! Oh, ayan. At sakayan na, sakayan na. Diretso na tayo guys. So ayan guys, at andito na kami sa bus. Ayan.
Wala.
Sino ma'am?
So wait lang kami at kami ay paalis na po dito sa FCIE. So antabay lang guys. Ayan guys, sa kabilang company may outing din sila. Ayan. Ayan. At tayo ay Alis na. So ayan ang kasabay namin bus guys. Ayan, bali dalawang bus lang kami. Ayan, at paalis na rin kami. See you in Batangas. Ayan guys, at palabas na kami rito sa FCIE compound. Ayan, at nakapihit na kami. So ayan, at dito na tayo sa, ayan, Amadeo nga, sabi ko na eh. Dito ang daan sa amin, no?
Saan ba sa inyo dito?
Sana doon nga
Doon sa dulo?
Oo, layo pa. So ayan guys, at dito na tayo sa Tagaytay. Ayan. Lapit na ang biyahe namin at ando na kami sa venue ng outing namin. Ayan ang Tagaytay. Ayan. So kakanan kami rito. Itong diretsong way na to, diretso ng Skyrods. Ayan. Ayan. Tuloy-tuloy na lang kami guys. Update ko na lang ulit kayo. So ayan guys, at dito na kami, no? Ito yung ayan, at dito na tayo guys. Ayan. Dito tayo.
Hi guys!
Ayan.
Welcome to my newborn!
Newborn? Ayan guys, oh, dito na tayo, no?
Sa Bernardo!
Sa Berna Beach.
Ikaw siguro yan.
Ayan. So ayan. Berna Beach. Dito tayo sa loob. Ayan. Ang Berna Beach. Nasaan sila?
Bernabeach. Saan ang pagkain dyan? So, ayan. Ayan ang venue ng swimming. Eto, may food na dito. Ayan. Eto ang food. So, kain muna kami guys. So, ayan. At dito na nga kami guys, no? Para ako nabibingi, no? So, ayan. At kain muna kami. Ayan, ito yung food namin, no? Guys, may swimming pool. Swimming pool. Ayan, nililinis nila. Tapos doon, sa kabila, ayun, ang dagat. Ayun. So, dagat muna tayo mamaya. So, ayan, at nagtitipon-tipon na kami dito. So, ayan. May registration pa kami, guys. Ayan, hi! Hi, Ma'am Maxine! Hello! <laughs> So, ayan, at nag-registered pa sila. So, ito yung ating mga tropa kits. So, ayan, ang kabilang. Ito mga girls. Oy, para mga sa babae lang yata yan eh. Oh, sige, kasama ka na dyan. <laughs>
Yeah, okay na. Okay na.
Okay, start na po. 3, 2, 1. May nanalo na po. Tatlo. Kay Kuya Jun, kay Kuya Bolok, kay Sir Art, kay Kuya Bong, tapos eto. Nahuli talaga. <laughs> Receive nyo na po yung prize.
Hoy, yung panyo, gagamitin pa.
Ayun, panyo sa inyo na yan, panyo.
Kwintas, pero cross. Sino may kwintas dyan na cross? Ayun. Napaka-basic.
Ay, wala na!
May nanalo ka agad.
<laughs> Ano ka ba? Ang lapit-lapit mo eh!
Next bring me po ay
Oo, tama nga.
full stop. Full stop!
<laughs>
Next po, bring me.
Yung yung kan ha, yung hubad, yung kapit-kapit ha.
Next, bring me company ID. Bring me condom.
Yeah, condom! Woo!
Bring me condom. Meron dyan, alam ko.
Yung hindi gamit ha!
Hindi, joke lang po.
Yung hindi gamit!
Joke lang, joke lang, joke lang. 2, 1. 1. Bring me sunscreen. 4, 3, 2, 1. Sunscreen. Amin na to. Okay. White hair or uban? Bunot na!
Oy, dito, di ba, pwede? <laughs> Grabe makapang. Tatlo pa.
Okay po. Next, bring me. Bring me. Sir ASM. Bring me underwear or brick. Oh my God! Oh my God! Kulay pula.
Boxer, boxer yan, boxer!
Luma.
Oh, ya. Nanalo din! <laughs> Nanalo din!
Oh, nanalo din!
Okay, next, bring me. Bring me. Hinog na bunga na alat ala aratiris. Hinog, hinog, hinog.
Hinog! Hinog! <laughs> Ah! Oy, nakadalawa ka na, Bolo! Oy, nakadalawa ka na! <laughs> Hindi na pwedeng umulit! <laughs> Inagaw na.
Bring me.
Hi! Bakasyonista.
Bring me relo.
Relo! Oh, walang relo. <laughs> Ayan. Oy! Ayan, yan. Tagalin mo. Yan. Okay. <laughs> So, ayan. Tapos na yung games. And meron pang isang game. May isa pang game, may isa pa.
Sir.
So, ayan. Tagay-tagay na guys. Oh, ayan oh. Tagay-tagay-tagay na kayo guys. Ayan. Tikim nga ng ating pulutan. Wow, ang sarap ng pulutan. Oh.
Pre, asan yung pa natin lagay ng yelo? Hindi napansin, hindi alam pa eh. Alam ko, alam. Inamoy ko nga eh.
Dito tayo sa kabilang table guys. Mamumulutan lang muna tayo. Na, tagay-tagay. Ayan. Ayan, oh. Enjoy, enjoy lang.
Aputi ni Jane.
Sir. Thank you. Dahil mangga, oh. Dito tayo sa kabilang table, guys. Oh, may dahil pang mangga, oh. Oh, ayan, oh, tagay na kayo dyan. Ayan, oh.
Dito tayo sa ihaw-ihaw guys. Oh, marami tayong nakasay na nag-iihaw oh. Ang lalaki ng tilapia guys oh. Tilapia tapos bango yung liempo oh. Liempo ni Arman. Wow, grabe. <laughs> Pengi.
Marami pa oh.
Pengi ah. Saan yan? Kayo dali oh. Ayan oh. Oh.
Sobrang lalim! Uy! Dito, pre. Pagaling! Peram kita.
Ilang oras ang lumipas na wala pa mga ninong niyo
Yan, tara, Sandro.
Alay na! So ayan guys, at ongoing na ulit kami ng Cavite. Tapos na yung aming outing at ayan, puno na kami dito. Ayan, uuwi na kami. Back to the Cavite at may trabaho na ulit bukas. Ayan, tuloy-tuloy lang kami guys. So ayan guys, at pauwi na nga kami, no? So inintay lang namin mapuno yung bus ng aming sinasakyan at kami ay diretso na uli ng Cavite sa FCIA. So ayan, happy naman. Maraming food. Happy sa play. Happy sa swimming. So ayan, thank you very much po sa lahat ng nag-watch and mega mega love shout out. Shout out po sa lahat ng Neltex employee. And masaya ang ating summer outing and bye-bye.